A day in my life as a full-time mom and a mom of twins. For today's video mga dang, nandito nga naman sa labas ang kambal dahil kasama natin pumunta or pupunta tayo ng bayan. Ito nga yung time na nagpa-check up ako at kukunin ko na nga yung result. Kung ano nga ba ang result kasi sumasakit lagi ang likod ko. So ayan, sa awa naman ng Diyos ay hindi tayo nag positive. So muscle pain lang daw ito. So ayan, nagutom ang kambal. Pati na rin ako syempre sa kakalakad namin. Bumili lang kami ng fishball, kikiam at pupunta tayo sa Nihaga Park para tumambay at dun muna ubusin ang ating biniling pagkain.
Tama na pagtawid.
So kay gandang pagmasdan ng tanawin dito guys. So, nakaka-unwind. Unwind. So ang kambal nagtatanong bakit daw walang fish. Hindi naman tayo mamimingwit dyan. Pasyal lang.
Tara dito tayo magkain muna tayo.
So ayan nga, ang ganda dyan. So umupo muna ako.
Kami.
Tapos kasi ubusin ko yung pagkain. Ayan, kain tayo. Pagkatapos ng kumain ay ang dalawa naglaro. Nagtakbo-takbo muna. At nga, ayan o, nadapa pa nga yung isa dyan dahil nga madulas kasi umulan.
Dulas ah.
So ayan, tuwang-tuwa silang dalawa dyan o. Hindi ko na video yung pagkadapa ng isa. Pakatawanan nyo ha. So ayan nga, ang malawak dito guys. Maganda mamasyal paghapon na kasi hindi masyado mainit.
Nice.
So hinayaan ko muna yung dalawang magtakbo-takbo. Pagkatapos nyo umuwi na kami. Ay hindi pa pala, bumili muna tayo ng ulam. Hotdog at pork. Yung liempo. Liempo ba yan? Basta yan. Lagyan natin ng kalamansi dahil i-marinate muna natin saglit at lagyan natin ng paminta and toyo. So ang gagawin natin dito ay prito na lang natin guys para mabilis nating maluto at syempre kumain agad, no? So ayan, nalagyan ko na ng paminta. Ito sunod naman natin ang toyo. Ayan.
Wow.
Pagkatapos niyan ay imekos-mekos na natin ng mahalo ang mga ingredients na ating binuhos. So ayan, yung anak ko dyan yung nag-video. By the way guys, ganyan talaga, dapat magkamay. Naghugas naman na tayo sa masiselan dyan, skip ng video, charot. So ayan, i-marinate mo natin yan saglit. Tapos on the side ay meron tayong hotdog. Tapos may iniwan na akong pipino dyan, pipino, kamatis, and sibuyas.
So, unahin muna natin prituhin ang hotdog. Ayan guys, yung pipino with sili, paminta, sibuyas. Wala pala itong kamatis. Nakalimutan ko lagyan. So, ayan yung hotdog. Unahin muna natin ang hotdog prituhin. The favorite ng mga Junakis natin, hotdog. All the time. Charis. So, ayan na guys, medyo ano na siya. Okay na. Binaliktad na natin. Fast forward. Ayan, okay na yan. Luto na yan. Kunin na natin para matapos tayo. Ayan na, luto na. Excited na yung apat na kumain. Kaso piprituhin pa natin ang lempo. Lempo? Paano ba magbigkas niyan? Basta pork chop. So, ayan. Tapos na yung hotdog. Isunod na natin ang pork chop iprito. Tsaka, hahiwain natin yan ng maliliit. Ayan na, tumatalsik na yung mga mantika. So, ito lang muna guys for today's video. Thank you sa pag-support nyo always. Ayan na guys, so hiniwa ko na yan. Thank you.